Mabuhay! Ako po ito si Eds at welcome sa isang malungkot at mabigat na istorya. Hindi ko lubos maisip na magkakaroon ako ng ganitong uri ng istorya. Isang malungkot at mabigat na pangyayari ang naganap sa aking buhay noong July one, twenty twenty-four. Isang aksidente ang sumubok sa aking lakas at sa aking sarili. Mabuti na lamang at sa kabila ng aking naranasan ay andito pa din ang aking mga kaibigan, mga katrabaho at lahat ng mga taong nagmamahal at hindi ako iniwan sa pinakamabigat at pinakamatinding laban ko sa aking buhay.
Basta laban lang.
Ako naman si Rodora X. Rodora X. Ano? Diba? Rodora X. Mahirap at hindi madaling malampasan ang pagsubok na yumakap sa aking lakas at sa aking sarili. Sa ngayon, hindi pa ako handang ibahagi sa inyo ang tunay na istorya sa likod ng aking aksidente. Pero sana bago matapos ang aking thirty-one years old at salubungin ng aking kaarawan bukas, gusto ko lang ipasilip at ipakita sa inyo ang pinagdadaanan ko. Sa totoo lang, hindi pa ako okay. Dahil sobrang sakit na makita na napakalaki ng pinsala nito sa aking mukha. Ang aking braso na na-dislocate, ang aking tuhod na nagtamo ng bulbog at mga pasa sa aking katawan. Napakahirap. Dumating ako sa point na halos hindi na ako makakain. Ilang linggo at araw din akong sinubuan para lamang makakain. At sa tuwing nakikita ko ang aking sarili na ganito, naawa ako. Naiinis ako at nalulungkot dahil pakiramdam ko, wasak na wasak ako. Na hindi ko na alam kung paano ko ito malalampasan. ten days na mula na ako maaksidente. And there's my face. Unti-unti na lang nawawala yung mga hilom. Mga <laughs> hilom ulit. Unti-unti na naghihilom yung mga sugat. Nawawala na yung mga sugat. Ayan. Ang gulo ko. Sobra kasi yung utak ko yata parang nakalog. And then ngayon, uh, nililinis ang sugat ko sa tuhod ng aking kapatid. Ang problema po, ang aking pinaka-problema is yung aking ngipin.
Initin ko ano, to, ano, para
Yung ngipin ko kasi, guys, ayun oh. Di ba? Dati, I have a very good teeth. Ngayon, mm, <laughs> ayan, so, Ang hirap. Iniwan naman ako ng isang tao na akala ko'y kasama ko sa laban na ito. Hindi naman ako iniwan ng aking nanay na siyang katuwang ko para lampasan ang mabigat na pagsubok na ito ng aking buhay. Sa ngayon ay patuloy ako nagpapagaling at patuloy kong ibinabalik ang mga bagay na nawala sa akin. Mahirap na sila maibalik sa dati, pero pipilitin ko at kakayanin kong bumalik. Hindi ko alam kung kailan, hindi ko alam kung paano, pero gagawin ko lahat ng aking makakaya para maibalik lahat ng iyon at bumawi sa aking sarili. Mapalad pa din ako dahil habang nagpapagaling ako sa bahay ay walang humpay ang pagbisita ng mga taong nagmamahal at nakakaalala sa akin. Sobrang na-appreciate ko lahat ng mga tao na ipinakita ang kanilang concern sa akin. Sa ngayon, sa aking pangalawang check-up, sobra ang aking iniyak. Talaga ng flashback lahat na nangyari.
eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen.
Hold slowly down. Huwag mabilis. Mabilis. Very good. Okay.
Habang nagpapagaling ako, tanging ang Diyos lamang ang aking kinapitan para humingi ng panibagong lakas dahil magpapasokan na. Mahirap at ayoko pa talagang pumasok dahil ayoko makita ng ibang tao na ganito na ako. Pero kailangan kong lumaban at kailangan kong magpatuloy.
Day one, we did it.
Ito na ata ang pinakamalungkot na pagbubukas ng klase para sa akin. Sa ngayon, patuloy pa rin ako nagpapagaling at pilit na ibinabalik ang lakas ng aking katawan, ang aking sarili. Hindi ko alam kung hanggang kailan, pero umaasa ako na balang araw maibabalik ko ang dating Edz Amats na minahal ng bawat isa. At ngayon, sa pagdating ng aking kaarawan at pagyakap sa pangalawang buhay na ibinigay sa akin, sisiguraduhin ko na hinding-hindi na ako babalik sa ganitong hirap ng sitwasyon at patuloy akong babawi sa aking sarili. Magsisilbing aral ang lahat ng ito sa akin na minsan sa buhay natin may mga tao na darating para subukin ang ating lakas at ating kapasidad bilang isang tao.
At minsan, may mga laban na hindi na dapat ilaban dahil kapag patuloy mo itong inilaban, sa huli, maaaring matalo ka. Kaya naman, sa lahat na nanonood ng video ito, gusto ko iwanan sa inyo ang salitang let go and let God. Maraming salamat.